Ano ang H I V? Ang Human Immunodeficiency Virus ay isang klase ng lentivirus na kung saan nade-develop ito at nagiging acquired immunodeficiency syndrome. Ang AIDS ay isang kondisyon kung saan inaatake nito ang immune system ng isang tao. Kapag ang immune system mo na ang tinamaan, mas may tsansa ka na tamaan ng iba't ibang life-threatening disease tulad ng cancer. Sa ngayon, wala pang gamot para labanan ng H I V at AIDS. May mga supplement na pwedeng inumin ng sinumang may H I V para patatagin ang kanyang pangangatawan at resistensya nito. Ayon sa datos ng Department of Health, unti-unting inaatake ng H I V ang immune system sa katawan. Pero, paano mo ba malalaman kung may H I V ka na? Madalas, hindi mo mapapansin na na-infect ka na pala ng nasabing virus dahil wala naman itong simptomas. Nakukuha ang H I V sa pakikipagtalik sa kung sino-sino o yung mga taong may H I V na pala, hindi paggamit ng proteksyon pag nakikipag-sex, at yung mga drug addict na mahilig makigamit ng mga karayom sa pagtuturok nila ng iligal na droga sa kanilang katawan. Taliwas sa kaalaman ng nakararami, hindi dahil uminom ka ng antibiotics o naghugas ng inyong maselang bahagi ng katawan pagkatapos makipag-sex ay safe ka na sa H I V. Hindi rin naman totoo na kapag nakipaghalikan ka sa taong may AIDS ay magkaka-H I V ka na rin. Maaari lang magka-H I V sa pamamaraan ng halik kung balde-balding laway na ang napunta sa'yo habang kayo naghahalikan. O kaya naman may sugat sa bibig ang iyong kahalikan. O mismo ang ari o puwerta ng iyong katalik ang iyong hinahalikan. Sa ating bansa, ang mga pampubliko at private hospitals, clinics ay nagfa-facilitate na ng sexually transmitted infection testing. Si Dolzura Cortez ang kauna-unahang Pilipino na naging vocal na siya ay may sakit na AIDS. Ang kanyang kwento ay naging pelikula pa nga, kung saan si Vilma Santos pa ang gumanap bilang Dolzura. Sino ang makakalimot kay Sarah Jane Salazar? Naging pelikula rin ang kanyang buhay. Pero si Sarah Jane ang naging mukha ng H I V at AIDS sa Pilipinas. Hindi siya natakot na ipagsabi ang kanyang karanasan. G R O ang naging trabaho ni Sarah Jane at doon siya na-infect ng nasabing disease. May naka-live-in rin siya na menor de edad at sila ay nagkaroon ng dalawang anak. Noong taong two thousand, namatay si Sarah Jane sa komplikasyon dulot ng sakit na AIDS. Ang kanyang dalawang anak naman ay nagnegatibo sa H I V. Isa rin si Wanggo Gallaga na nagbigay sa atin ng kamulatan na kailangan pa rin nating mabuhay kahit alam mong may H I V o AIDS ka na. Si Wanggo ay galing sa marangyang pamilya at dahil sa kanyang sexual orientation, dun niya nakuha ang sakit na H I V. Para sa Alam Ba News, R H forty-nine, Rita Salonga, naglilingkod sa pagbabalita.